Hintay po ako ng shuttle. Dito po sa Montevista. Yan po, Montevista mga ka-idol. Dito po ako sa lugar ng Montevista mga ka-idol. Naghihintay ng shuttle mga ka-idol. Ito yung kasama ko tropa oh. Yan po oh. John. Ito na ako, naghihintay ng shuttle. May tumingin pa sa jeep. Akala ko anong ginagawa ko. Show check. Oh. Hindi na tayo naghihintay ngayon. Tamang hintay ng shuttle ako mga ka-idol. May mga manok oh. Ang dami. Diyan oh. Mga ka-idol. Dito ako sa Montevista. Sa swimming pool oh. Mga ka-idol oh. Tapat na tapat. Pinaghihintay ako ng shuttle mga ka-idol. Diyan oh. Tamang gala tuloy. Tamang hintay ng shuttle. Sorry po. Naghihintay po ako ng shuttle mga ka-idol. Napaganda dating ko, 4:45. Alas 6 pa po ang shuttle namin mga ka-idol. Kita nyo, napaganda swimming pool oh. Ang ganda ng slide oh. Tara, set na tayo mga ka-idol. Tamang gala. Yo, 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 check yo. 5 minutes lang video ko mga ka-idol. Ito, pagmasdan nyo ng swimming pool mga ka-idol. Huwag niyo po magkakalimutan mag-subscribe para update kayo sa aking mga bagong video, bagong labas na video mga ka-idol. Sa paggawa po ng kanta, hindi po ako makakagawa ng kanta ngayon.
1 year ago na, lampas na ng 1 year po akong hindi nakanta. Kaya ito, nagbibideo-video na lang po ako. Yan o, walang traffic mga ka-idol. Kitang-kita nyo naman po, napabilis ang dating ko. Pasensya na po kung hindi po ako nakapag-live ngayon. 5 minutes lang ako mga ka-idol, 5 minutes. Diyan, may ambulansya mga ka-idol, oh. Ambulansya. May dadalhin sa ospital mga ka-idol. Ewan ko kung sino yun. Diyan, oh, may dalawang aso mga ka-idol. Kitang-kita nyo naman. Nandito ako sa shuttle, naghihintay. 4:49 na pala oras mga ka-idol. Paano po yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming po salamat sa lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa aking mga bagong labas sa video. Maraming maraming po salamat. Bye-bye po. Ingat, God bless.